Nagputik na oh, mga idol oh. Nagputik na yung lambat natin oh. Yan, sa laway nila yan. Ano?
Ang laki na yung ano natin.
Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling magtataksay. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, time check. It's now five thirteen in the morning. Ayan, survey mode po tayo. At maaliwalas po yung ating kalangitan, maliban sa mga kalat-kalat na mga ulap. Unlike kahapon na talagang masama yung panahon. Ayan, nandito na tayo sa spot na kung saan merong mga bangkang naghihila. Ito, punta natin yung bangkang taga sa amin. Naghihila na sila. Sana may nakukuha na to para makapag-arya na tayo kaagad. Ayun na, kinahambayan na tayo ni Bebe. Mga tropa po namin to, mga taga sa amin. Ayan. Ayan, may nakukuha na sila. Ayan, nag-aarya na tayo. Bali, pag-survey natin doon sa bangka na, na yun ay talagang naging paspasan na yung kilos namin ni Oceano. Ang kagandahan lang ay solo natin dito. Wala ang mga bangka. Yan, twenty panyo yan na inaarya ni Oceano. Lambat na pangtaksay ang tawag namin dyan. Ayan, patapos ng area. Pagbagsak ng bandera niyan ay simula na ng ating pagtitimbog. So ganyan po yung ginagawa namin na pag-area. Pagkatapos mag-area, timbog. Then pagkatapos magtimbog ay hihila tayo. At doon malalaman natin yung resulta nitong area natin na to. Ayan na. Timbog na si Oceano, magtitimbog na si Oceano. So papaikutan naman natin ng timbog yung ating magkabilang bandera nito, yung paligid niya.
Ayan o, busy-busy na nagtatanggal tong nasurveyan natin na bangka. So sana tong inarya natin ay meron pa. May natira pa. Ayan, sumisikat na si Haring Araw. Ayan, tapos na po tayo maghila. Bali, naka isang kilo din po tayo. Ayan, oh.
Unang area.
Unang area natin. So, tingnan natin kung may makikita pa tayong isda at makapag-area pa. Dagdagan pa natin yung ating huli na yan. Sana meron pa tayong makanawayan na may magandang tinga. Alright mga idol, time check. It's now eight forty-four in the morning at eto, pangalawang area. Tingnan natin kung madadagdagan ba yung isang kilong huli natin doon sa unang area natin kanina. Ayan, meron kami na-surveyan dito na medyo nagsusunod-sunod yung tinga nila. Ayan, malalaman natin mamaya yung resulta paghila namin. Kung makapal ba yung isda rito. Sa area natin kanina, manipis yung isda doon. Alright mga idol, ito nakakuha na tayo.
Pangalawang area. Ay, sana magtuloy.
Pangalawang area.
Pag nakakadalawang panyo pa lang tayo.
Ayan, ang lalaki oh. Oh, ang gaganda.
Sana magtuloy itong tinga natin hanggang dulo. Oh.
Ay!
Magtuloy sana hanggang dulo.
Ay, namumuti sa ilalim. Thank you Lord.
Oh. Ay, magtuloy sana hanggang dulo sana.
Oh. Sigurado na maladagdagan yung isang kilo natin. Ang lalaki nila.
Kaso ito lang. <laughs> Hanggang dito lang yata.
<laughs>
Ay, di pa magtuloy.
Ayan, tatanggalan muna natin yan mga idol. Ayan, ang lalaki oh.
Tingnan natin yung susunod kung magtutuloy itong tinga. Wala na.
Ayan, meron pa ba?
Wala na.
<laughs> Tanggalin muna natin to.
Dulo lang.
Ayan.
Pag magtuloy na yung setup natin yan.
Alright, ayan o, shout out kila Jude at kay Junjun.
Ay, Jod! Tumingin ka, Jod!
Ayan, yung bangkang Kelly.
Hello, guys!
Ayan, naka-area din sila dito.
Bali, nariyan tayo. Namulit ito. Video muli dito.
<laughs>
Tuloy yung tinga natin.
Ayan yung tingnan natin oh, mga idol oh.
Kawan lang.
Ang lalaki.
Ah, meron pa sa ilalim dyan.
<laughs> Ay, nalaglag.
Patakin na kaya natin. Uy, lumaglag na naman. Ay, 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 ayo. <laughs> Ano daw ah?
Anong gagawin natin, ha?
Isa muna.
Samsam muna.
Okay.
Ayan, hilahin muna natin mga idol.
Tignan natin kung diretso na.
Kung diretso hila na. Ang lalaki, oh. Oh. Oh.
Woo, tatlong panyo lang.
So, tingnan natin kung hanggang saan yung tinga nito. Malalaman kung kailangan ng samsamin ba o ano. Tatanggalan pa rin natin dito.
Yan. Woo!
Nanginipis siya. Tanggalin natin. Ha. Sampa ko pa rin.
Ah. Sige, wag na yan. Ayan, tanggalan muna natin.
Ayan. Tanggal-tanggal muna tayo.
Medyo numipis doon sa ano.
Yung mga na ano, babalik ko.
Oh.
Yes, mga idol.
Bawal lang pala. Buti na lang, tinawanan tayo. Uy!
So, kung ito ay diretso, samsam na natin.
Samsamin na sana natin.
Sa paraan na lang tayo magtatanggal. Eh, hindi eh.
Bawal lang.
Kawan lang. Ayan mga idol, tapos na tayo magtanggal. Maghihila na tayo. So, diretso hila na tayo.
Tanghali na.
Hindi na lang tayo sa barahan magtatanggal.
Sana sagad hanggang dulo. Isang bangka. Ayun, oh, gandang tingaw.
Ayan o. Yung nahila natin kanina, yung sinampa natin, natanggalan na namin yun.
Sana sagad din.
Sana wag mawawala. Ayun, nagkakasigawan na dito sa tabi namin. Ganda rin yung kuha nila.
Uy!
<laughs>
Nasigawan na sila. Ngayon lang ulit nakakita ng taksay.
Ang lalaki. <laughs> Tuwan-tuwa. So ganyan yung mga normal expression mga idol <laughs> pagka kami mga ingisda ay nakakahuli ng ganito.
Senaryo.
Dahil napakadalang na pangyayari nito. <laughs>
Sigawan din ang sigawan.
Para mga ita. <laughs>
Diretso mo na!
Ita ka din ba?
Yan, kita din ako.
<laughs>
Hindi sa tuwa yan, dahil sigaw sila, sigaw sila ng sigaw.
Oo, mga idol, sa tuwa yun.
Pera na to eh.
Ay, talagang ito yung tinatawag na sulit. Ang pagod.
Sana tuloy lang hanggang dulo. Eh, hanggang dulo sana.
Ah.
Sama na natin sa baluga po.
Oo.
Double check natin pero tuloy.
Oo. Para may sigurado na tayong payroll. Sigurado pag nagtuloy ito mga idol, kuha tayo ng payroll.
Hindi natin kayang tanggalin na tayong dalawa lang.
Oo.
Sana magtuloy. Oh, yung tintingan nila.
Dahil hahabulin natin dito yung freshness ng isda. Mga buhay pa, oh. Ingay nila.
Ay, nakatama din sa tagal.
Kaya hindi na kami nagdadala ng yelo dito kasi ang lapit lang ng pinapamalakayaan namin. Hindi kami maghapunan. Uwi din agad. So yung mga nagsisidayo, ayun, talagang obligadong magdala ng yelo. Ayan, shoutout po sa nag-comment sa amin noon.
Tuloy, tuloy mo sana. Diretso mo sana. Wala, wala pa.
Basta wag lang mawawala. <laughs> Ay. Oh.
Oh, tintingan ni Chris.
Oh, ang lalaki.
Jambos.
Pagka mga ganito mga idol, ang bilis makapuno ng tambor. Malalaking ganito, o timba. Tambor kasi tawag namin sa timba dito sa amin.
O, balde.
O balde.
Eh, diretso mo na.
Ayan, nakapag-shoot tayo mga idol ng naghihila. Tagal na panahon na hindi tayo makapag-shoot nito kasi talagang hindi kami makadali. Puro mga lastik. Oh, nagputik na oh, mga idol oh. Nagputik na yung lambat natin oh. Yan, sa laway nila yan. Ano?
Ang laki na yung ano natin.
Wala, puro isda na! Wala na mahawakan! Puro isda na! Uy, sarap sa pakiramdam!
Ayun na mga idol.
Woo! Ayun na! Puro isda na to!
Ayun!
Ayun!
Ay,
Wala na mahawakan!
nakawala pa isa. Ayan, wala na akong mahawakan. Natidilig na ako.
Eh! Ay! Ayan, masisira yung lambat. Ayun na, puro isda na!
Ay, hindi na.
Ano, ka na. Ay, ito ano dyan. Iayos mo dyan. Isip-sip tayo nito. Suksok mo dun.
Okay na?
Okay. Ay, sa tuwa. Kaya tayo napapasigaw. Ah, tuwa.
Ay, first time. First time ko maranasan yung ganitong tinga. Grabe. Ay, grabe. Halos wala na akong mahawakan mga idol.
Ayun, grabe. Diretso mo sana. Kapal. Sobrang dami talaga.
Ay. Tinik. Ano?
Pangbato niya.
Yung,
Yan. Dalawa yung
okay lang ba sa lansang bukan?
Kunin mo yung ano dun muna.
Yung, saka lang?
Bog. Oo. Kailangan natin para hindi masira.
Ano, saan ko lalagay yung isda?
Yes, sa baba na.
Sa baba na? Ayan, bababa ko na. Aray! Ayan na mga idol, oh, tinik. Ang sakit sa kamay nito.
Wala, kagulo na yung mga bangka.
Ano ba, tulungan pa tayo ni Kuya yan.
Aray! Ay, natamaan yung paa ko. Wala tayong space kasi nandito sa likuran ko mga idol yung isang timba namin puno na ng isda. Tinamaan yung paa ko.
Tanggalin mo yung limas.
Ito man sa taas na yun. Medyo.
Wala, wala.
Right, tapos na tayo maghila. At yan, nananggal tayo sa barahan nito.
Wala tayong kinuha sa dulo.
Wala na tayong hinudo sa bandang dulo. So mamaya pagkatapos namin magtanggal ay ipapakita ko sa inyo yung mga huli natin. Pero, pero ito, sigurado naman na tayo nakaisang tambor.
Suka ng video.
Ayan, hindi pa kasama yung tinga doon sa lambat na tatanggalin natin. <laughs>
Yung inuminan. Yung bote. Paglagyan mo na lang tubig na.
Mm-mm.
Uy, warat. Ayos mo yung lambat. Sunod bago mo kaya ano magkilo.
Yeah. Alright mga idol, so ito, tapos na tayo magtanggal dun sa ating lambat. At ito yung ating last na ibiyahe sa konsignasyon. So meron na tayong naipakilo dun na fifty-six kilos. So tingnan natin kung makakailang kilo lahat yan. So ayan po mga idol, napakasaya po talaga ang pag-uwi. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!